Kung ako mag-aasawa, daming asawa. Pipiliin, buwas pa yan matapos. Ang pipiliin ko, anak ng karpintero. Lagari siya, lagari ako.
Lagarian kami. Lagarian kami.
Hanggang hating gabi.
At kung ako naman ay mag-asawa, pipiliin ko.
Parang di matapos, ah.
Ang pipiliin ko, Nagtitinda ng fishball.
Ayusin mo. Tuhog siya, tuhog ako, lima-lima.
Tuhogan kami.
Minsan isa.
Tuhogan kami hanggang hating gabi.
At kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng piloto. Helicopter siya, helicopter ako.
Sana all.